Ikinatuwa naman ni House Speaker Martin Romualdez ang pagbagal ng inflation rate ng bansa nitong Mayo. Bunsod yan ang pagsisikap ng Administrasyong Marcos Jr. na mapabuti pa ang kapakanan at kalagayan ng bawat Pilipino. Ang detalye ihahatid sa atin ni Greg Gregorio.
Bumagal pa sa 1.3% ang inflation rate ng Pilipinas nitong Mayo. Mas mababa ito sa naitalang 1.4% at 3.9% noong April 2025 at Mayo ng nakaraang taon. Ito na ang pinakamababang naitala sa loob ng halos 6 na taon. Batay sa report ng Philippine Statistics Authority o PSA, malaki ang naging ambag sa pagbagal ng inflation ng housing, tubig, kuryente, gas na merong 2.3%. Gayon din ang restaurant at accommodation services na may 2%. Nakapagtala naman ng food inflation ng 0.7%. Ayon kay PSA Undersecretary Dennis Mapa, nakatulong sa pagbaba ang rollout ng 20 pesos kada kilo ng bigas na programa ng Administrasyong Marcos. Para kay House Speaker Martin Romualdez, malaking bagay ang pagbaba ng inflation. Ito'y dahil hindi na kailangan pang isakripisyo ng pamilyang Pilipino ang ibang pangangailangan para makapamili ng mga pangunahing bilihin kagaya ng pagkain, gamot at iba pa. Ayon pa kay Speaker Romualdez, ang pagbagal ng inflation ay sumasalamin sa hakbangin ng administrasyon na iprioridad ang pagkontrol dito. Dagdag pa niya, tungkulin ng Kamara na tiyaking nararamdaman ng bawat Pilipino ang pag-unlad ng ekonomiya. Ayon naman kay Department of Economy, Planning and Development o DepDev Undersecretary Rosemary Edillon, patunay ang pagsusumikap ng pamahalaan na protektahan ang kakayahan ng mga Pilipino sa pagbili ng mga produkto. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Greg Gregorio, Congress News.